Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Na ano ang tatlong pinakamasarap after nyo na mag-away na gusto nyong gawin? Ayan, siya mga kasawi ay magkwentuhan. Alam nyo ba, syempre pagkatapos ng away ninyo mga kasawi, syempre nagtatanong kayo sa isa't isa, nagkukwentuhan kayo, ano ba ang dapat gawin, ganito, ganyan. Syempre ang lalaki magtatanong sa jowa niya, ano ang ginawa mo after natin mag-away? Ano ang ginagawa mo nag-away tayo? Syempre si babae naman, ganun din yung gagawin niya, saan ka pumunta? Kumbaga gusto nila na punan yung mga araw na hindi nila nakakausap ang bawat isa. Kaya ang ending, gusto nila na nagkakausap sila na mag-asawa na magjowa pagkatapos nila na mag-away. Kasi yun ang pinakamasarap na moment dahil nasasabi nyo ang gusto nyo sa isa't isa mga kasawi. Ayan yung ating una. Ang pangalawa mga kasawi ay syempre lambingan. Ang pinaka-importante sa mag-asawa ay yung lambingan. Syempre andun na nila napaparanas sa isa't isa yung kanilang mga natatago na ilang araw nilang awayan ay hindi nila nalalambing ang isa't isa. Kaya kapag once sila ay magkasama ay talaga naman ang sarap sa pakiramdam na nababahagi at na-appreciate nila ang isa't isa mga kasawi. Andyan yung papakainin niya ng pagkain. Eto naman, susubuan niya, ayan. Andyan yung i-entertain niya, yung talagang kinikiss niya, diba? Yung bang pinapalalahanan niya, andyan yung nakapapaloob mga kasawi. Kasi syempre, ilang araw sila mag-asawa na nag-aaway. Minsan nga, may mga buwan pa na nag-aaway. Kaya ang ending kapag sila ay nagkakasama, ay sobrang clingy ang bawat isa kasi masarap sa pakiramdam na nakakasama na nila ang kanilang mga jowa at asawa na after nila na mag-away. Ayan yung ating pangalawa. At syempre yung ating pangatlo, alam ko na maraming makaka-relate dito, jugjugan. Ito yung pinakamasarap na moment ng mag-asawa or magjowa after na mag-away. Grabe kasi yung sobrang init ng kanilang pakiramdam kapag once sila ay nagsama. Talagang unting dikit lang nila na mag-asawa or magjowa ay grabe na yung kuryente nila sa isa't isa. Kaya yung ending, aba, ang sarap sa pakiramdam. Lalo kapag yung hinahalikan ka pa lang ng jowa mo, aba naman, sobrang doble na yung magnet sa katawan mo na nararamdaman. Kumbaga para bang jugjugan na. Ito na yung pinakamasarap na salpukan ng mag-asawa kapag once na sila ay nagkakabati na after nila na mag-away mga kasawi. Ito yung pinakamasarap na moment na ginagawa ng mag-asawa kapag once na sila ay katatapos ng gira, mga kasawi. Ayan po yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan, mag-away man kayo na mag-asawa or magjowa, pero lagi niyong ilagay sa utak ninyo na away lang yan pero hindi maghihiwalay, na kailangan andun pa rin yung pagmamahal nyo sa isa't isa kahit na nag-aaway kayo madalas, kahit na andyan kayo aso at pusa, pero mananatili yung pagmamahal nyo sa isa't isa at magsasama kayo. Kailangan hindi kayo pwede magpa-comfort sa iba para naman hindi kayo mahulog sa iba, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.